Hindi ninyo matanggap na yung iniidolo nyo ay tatanga-tanga sa totoong buhay. Yun po ang katotohanan. Nung nagkaroon ng Rendon Labador, doon nyo nalaman lahat. Doon sila na-expose lahat na mahina pala silang mag-isip. Real talk, di ba? Real talk talaga eh. Ngayon nyo nalaman. Kaya nagagalit kayo sa akin ngayon kasi hindi nyo matanggap na tatanga-tanga ang idol ko. Opo. Pasensya na po. Sinabi ko lang yung masakit na katotohanan. Tanga po yung mga idol ninyo. Wala po tayong magagawa doon. At gusto ko silang tulungan. Ah, yun ah. Gusto ko pa silang tulungan para tumalino sila. Pero masama pa rin ako eh. Di ba?
Ayan, napakinggan nyo si Rendon Labador mga kapatid. Halos mangiyak-ngiyak sa sinasabi na tanga po ang mga idol nyo mga kapatid. Oh. Yan, sad to say talagang totoong permanent disabled na ang account ni Rendon Labador. Kumbaga, ban na po siya sa Facebook mga kapatid. At yun siguro yung pinagpuputok ng butchi niya. Sayang, sayang. Almost one point eight million at saka million like followers si Rendon Labador mga kapatid. Bigla-bigla na lang mawawala. Kaya humahataw ngayon to si Kiko Matos eh. Diba? Yan, para malaman nyo na totoo na, na mass report siya. Narito yung post niya mga kapatid, basahin natin. Ayan mga kapatid, na mass report siya ni Coco Martin ng Batang Quiapo at Showtime si Vice Ganda. Kasama na rin siguro ang mga fans yan na nagtulong-tulong para i-shutdown ng Facebook page at personal page ni Rendon Labador mga kapatid. Grabe no. Talaga kung, pag, kung ayaw ka na talaga ng taong bayan talaga, talagang kaya ka nilang i-disable at i-ban sa Facebook. Yun lang. Pero para sa akin, sa isang banda, parang unfair pa rin yan kasi we are freedom to express our feeling. Kumbaga, malayang bansa tayo kahit saan sa social media. Parang unfair kay Rendon Labador yan na isa-shutdown yung Facebook mo, lahat, halos lahat ng account mo, TikTok, Google account. Ayan. Paano na yung kabuhayan niya, 'di ba? Diyan di siya kumikita na malaki, 'di ba? Parang unfair naman sa kanya yung mga kapatid na ganun-ganun na lang kadali siya shutdown at i-disable ni Facebook. Siguro majority win, ma- mass report eh, marami nag-report eh.
Yun lang ang pinakamahirap dyan na mangyari sa kanya. Kaya damang-dama niya yung sakit ngayon mga kapatid na. Ayan, meron siyang sec- second account na ginagawa. Check ko last time kanina yata four thousand lang. Ngayon, eleven thousand followers na siya kagad. Ito, let's go, panoodin natin. Ayan mga kapatid, eleven thousand followers, eight point four like na kagad siya. Sobrang bilis. Kanina, nung isang araw, four thousand lang. Ngayon, eleven thousand na siya. Kumbaga, marami pa rin may gusto sa kanya at marami pa rin sumusuporta sa kanya. Sabi ko nga, hindi lahat ng tao gusto ka. Hindi lahat ng tao papanoorin ka. Hindi lahat ng tao matutuwa sa'yo. Ayan. Meron at meron pa rin natutuwa sa kanya. Kumbaga, marami pa rin gustong manood sa kanya. Kumbaga, ina-update pa rin niya. Kumbaga, marami pa rin nag-aabang kung anong mangyayari ba talaga mga kapatid ko. Mare-recover niya pa ba yung bago niya, ay luma niyang Facebook page at personal Facebook na million followers at million likes. Ito, hindi lang natin alam kung mare-report din ba to o mamamas report din tong bagong account niya na ginagawa. At sana naman, huwag muna siyang i-report, di ba? Kumbaga, hayaan niyo muna siyang makapag paangat uli ng bahay niya. At saka doon nyo na lang siya i-report pag alam niyo malaki na yung bahay niya. <laughs> Hindi, hindi, joke lang. Kumbaga, kumbaga, siguro meron siya nasasabing hindi maganda pero lahat naman tayo pwedeng mag-react lang ganun eh. Nasa tao na lang kung paano paano mo talaga eh, ano, i-deliver eh. Pero kasi siya, meron din time na sobra siya makapag-react sa mga taong ayaw niya. Sayang, sayang. Sana ma-recover niya kahit ganun pa rin yung ugali niya na medyo mag, mag, makapagsalita eh. Kala mo kung sino na, yun lang. Yun lang mga kapatid at salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong video na to, medyo mainit na dito. Salamat, thank you and God bless. Share mo na rin to at mag-comment ka na rin.